Akyat pa kami doon sa taas. Akyat pa kami. Ito yung sa baba, oh. Pakita ko sa inyo. Ito sa baba. Ang dami. Dami nagpipiknik, hindi lang mga katulong, hindi lang mga helper. Mga chikwa din. Oh, ang dami. Oh, samahan niyo ako. Nagpipicture na sila. Oh, pwede makakuha ng mask kasi malayo naman sa mga tao. Ito na ang kabuuan. Punta kami sa bundok. <laughs> Sa Panda Park daw. Lapit lang dito sa amin. Nilalakad lang. Oh, daming nagpipiknik. Guys, ano oras na? May 5 o'clock na? May premiere ako.
Ay, wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Sila siya.
Diyan, Bi, mapagkamalan ka na talaga na abroad ka. Kasi sa mga post mo, hindi pa yan napagkamalan na abroad yan, Bi.
Ito na guys, kami sa taas. Ito na yung view sa baba. See?
Sige,
1, 2. Ito yung tower.
Taro kami. Fresh ka.
Tingin ka dito, Cha.
One.
Cha. Subagay mo duwa.
Kita. Kita siya, hindi. Kita siya pero wag lang ganyan. Wag nga siya, basta wag lang yan. Upo na lang ako. Ba't ka maupo dyan? Pangit.
Pababa na kami guys. Ito na kanina sa taas. Sis, maganda talaga si kung pahiga kasi yung view makikita.
Makikita.
Nako. Yung anak ko marunong din niya mag-drawing. Mag-drawing na mukha mo. <laughs>
Panganay ko yan mga ano.
Uuwi na kami. Bye-bye.
Bye-bye, Pagoda Park. Pagoda Park, sis, no?
Oo. Tubig, tubig lang.
Da, ang laki naman puno dito. Pepper tree to. Ano to, sis? Pepper tree?
Parang.
Pepper tree, ah. Diba?